Ano ba, Stella? Pwede ba? Huwag mo kami pahiyain dito sa mga bisita. You're so drunk.
Oo na, Robert. Hindi ko na gagawin ulit. Pero please, please, hear me out. Pakinggan mo naman ako. Huwag mo akong iiwan. Mahal na mahal kita. Please.
Hindi na magbabago desisyon ko, Stella.
Please, Robert. Robert, no, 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 no. Pag-isipan mo muna. Pag-isipan mo muna. Mahal na mahal kita. Bigyan mo naman ako ng chance na ayusin to, please. Huwag mo akong iiwan, Robert. Please. I'll be a good wife. I'll be a good wife. Tatanggapin ko si Isagani. Aalagaan ko siya like how I accepted Lynette. Please, Robert. Robert, Robert, mahal na mahal kita, Robert. Robert, mahal na mahal kita, Robert. Robert.
Ah, Lume.
Pasensya na. Magsi-C R lang dapat ako.
Peste ka talaga sa buhay ko! Ikaw ang malas sa buhay ko! I can't believe this. Really? Really? You are replacing me with this woman? She's a nobody! Ha? Sa dinami-dami naman ng babae, yan ba talagang babae na yan? Ganyan na ba talaga kababa ang standards mo, Robert?
Shut up, Stella. Tama na nga, tama na, tama na.
Ha? No, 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 no. No, Robert. Let me see. Ano ba talaga ang meron ng babae na to na wala ako? Alika, tulungan mo ako. Tulungan mo akong i-compare. Is it, is it her face? Huh? Is it her face? Robert, alam ko mas maganda ako sa kanya. Is it her smell?
Amoy araw ka. I'm sure fake pa yung perfume mo. And even your name? Pangalan ng kalabaw. Pangalan ng kalabaw, Lumeng. Are you tired of playing in the dirt, Lumeng? Kaya ba pinagsisiksikan mo ang sarili mo dito sa asawa ko? Ha?
Enough!
Nakakaawa ka, Stella. Mas maganda ka nga, mas mabango. Pero bakit ako pa rin ang pinagseselosan? At huwag kang mag-alala. Hindi totoong pinagsisiksikan kong sarili ko sa asawa mo. Dahil ni Katiteng wala akong interes sa kanya.
Okay, that may be true. Pero I'm sure, naglalaway ka sa kayamanan ng asawa ko. O hindi ba nga? Kaya pati ang anak mong si Isagani, ginagamit mo para lang makatikim ka ng konting ginhawa? Am I right?
Huwag mong dinadamay dito ang anak ko!
Lume, Lume, tama na. Tama na. Huwag mo na siyang patulan. Isipin mo na lang para kay Isagani itong gabing to.